Happy birthday to you.
Kasama ang ilang residenteng magdiriwang ng kanilang kaarawan ngayong Nobyembre, sa Baguio City, ipinagdiwang ni Senator Imee Marcos ang kanyang ika-68 kaarawan ngayong araw. Walang mapagsidlan ng tuwa ang dalawa sa kanilang si Nanay Pilar at Tatay James.
Masaya at nakita namin si Senator.
Nagpakain.
Nakapunta siya dito sa atin.
Birthday niya rin, no?
Oo, birthday niya. First time in my life.
Buti pa at dito na hineld para makasama tayo. So.
Ready on the borderline! Ready! Fight, fight, fight!
Nakasalo ng senadora sa Boodle Fight ang mga opisyal at mga residente ng lungsod.
Strongly suspect I was made in Baguio or somewhere <laughs> between Baguio and Benguet. So I feel very much like a native daughter. I'm celebrating my birthday here and in some other cities, pero syempre, umuna ti Baguio.
Pagkatapos nito, namigay siya ng mga Nutribuns at laruan sa mga bata.
Wish ko na mapakain ng lahat. Kasi alam natin na napakamahal ng pagkain ngayon at hindi ako masyadong mahilig sa party. Pero gusto ko yung party na eto nga, may Nutribus para sa mga bata.
Express our warmest and heartfelt greetings on this very special and memorable day. Ma'am, Madam Imee, happy, happy birthday po. At maraming maraming salamat sa lahat po ng naitulong nyo sa siyudad ng Baguio.
Matapos ang kanyang selebrasyon sa Baguio City, ay nagtungo naman siya sa San Juan, La Union para mamahagi rin ng tulong at mga Nutribuns sa mga residente. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.